So ito na mga kababayan, ito na ang pinakamainit na balita mga kapatid. Nako. <laughs> Talagang uh, magiging luhaan dito mga kababayan, ano? Itong si uh, Imee Marcos. Kasi nga mga kababayan, hindi na po siya kasali sa mga plano ni uh, Sara Duterte mga kapatid by twenty twenty-eight. Kumbaga mga kababayan, etsapuera itong si uh, Imee Marcos kung sakaling uh, tatakbo si Sara Duterte, no, bilang Vice Presidente by twenty twenty-eight. Sa kabila po yan mga kapatid ha, ng kanyang effort na pinapakita ngayon para lang ma-please niya mga kababayan itong si Sara Duterte at kunin siyang uh, Vice President by twenty twenty-eight. Pero bago tayo magpatuloy mga kapatid, huwag kalimutan na i-like po ang ating video ngayon para i-share pa po ni YouTube sa iba pang hindi pa nakakapanood. At uh, mag-subscribe na rin kayo dyan, no, para updated kayo lagi sa bawat video na ginagawa ko dito mga kapatid dito sa ating uh, YouTube channel. So sabi dito, no, ito po ay galing sa politico dot com ha. Sabi dito, Sara Duterte's potential uh, Vice President pick, no, si Marcoleta, no, Marcoleta could do the job, says Hugpong Executive. Oh, hindi si Imee, kundi si Marcoleta ang nakikita nila, no, na the best na pwedeng itandem kay Sara Duterte by twenty twenty-eight. Sabi dito mga kapatid, if Vice President Sara Duterte decide to run, no, for president in twenty twenty-eight, Senator Rodante Marcoleta could be a potential running mate, no, according to former uh, Davao del Norte Governor Anthony Del Rosario. Oh, kung sakali daw tatakbo si Sara Duterte by twenty twenty-eight, which is yun naman talaga ang plano nila, no, na tumakbo sa twenty twenty-eight, di ba? Si uh, Rodante Marcoleta talaga yung kanilang first choice mga kapatid. Hindi si Bong Go, hindi si Bato, hindi si Padilla, hindi si Imee, no? Kundi si Rodante Marcoleta. And mamaya mga kababayan, ipapaliwanag ko sa inyo kung bakit si Rodante Marcoleta yung kanilang first choice. Pero ito, sabi pa dito, <clears throat> in an interview on Bilyonaryo News Channel, The Spokes, ito po yung programa ng Bilyonaryo News Channel mga kapatid ha, Del Rosario, Secretary General of Duterte lead Hugpong ng Pagbabago Party, admitted, no, that Marcoleta was the first person that came to mind when considering potential Vice President candidate.
Oh, sabi ni Del Rosario, mga kapatid, pag pinag-usapan daw, no, ang uh, Vice President na itatandem kay Sara sa twenty twenty-eight, talagang si Marcoleta na, mga kababayan, ang pinaka the best choice nila. Dahil ito talaga ang pinakaunang uh, tawag nito, politiko, no, na kanilang naisip. So ibig sabihin, mga kapatid, lahat ng effort ngayon ni Imee Marcos, hindi po ito nakikita ng partido ni Sara Duterte. No? Kasi hindi siya ang nakikita, mga kababayan, ng Hugpong ng Pagbabago Party ni Sara Duterte. Kundi, mga kababayan, si Rodante Marcoleta. Oh. Walang panama, walang impact, no, para sa sa partido ni Sara Duterte itong mga ginagawa ngayon ni Imee Marcos. Mm. Kumbaga, mga kapatid, ginagamit lang talaga nila si Imee ngayon, no, para pabagsakin ang uh, administrasyon ni, ni uh, President Marcos. 'Di ba? Yun lang ang purpose ni Imee. Pero yung sabihin mo na ikukonsidera nila si Imee as Vice President ni Sara by twenty twenty-eight dahil sa kanyang mga effort ngayon, walang ganun, mga kababayan. No? Si Marcoleta ang nakikita talaga nila na bagay na i-partner kay Sara Duterte by twenty twenty-eight. And ito, mga kapatid, malaking sampal ito sa muka ni Imee Marcos. No? Itong sinasabi ng uh, partido ni Sara Duterte. Biruin mo, no? Binigay mo na lahat ng best effort mo. Pati kapatid mo, trinaydor mo. Ginawan mo pa ng kwento, no? Na wala namang katotohanan para lang ma-please mo itong si Sara Duterte. Pero mga kababayan, hindi ito na-appreciate ng mga kapartido or hindi ito na-appreciate ni Sara Duterte. Oh, kasi kung na-appreciate pa to ni Sara Duterte, i-consider ka niya. Oh, it's either Imee or Marcoleta. May ganun. Oh, ilalaban ka sana ni Sara kung ina-appreciate pa niya yung mga effort mo. Pero hindi eh. Pag pinag-usapan daw ang vice presidente na itatandem kay Sara, no? Si Marcoleta, mga kapatid, ang pinakaunang politiko na kanilang itatandem kay Sara. Oh, first choice nila si Marcoleta, mga kababayan.
Si Imee, wala. Isa lang siyang kasangkapan ni Sara sa pag-destabilize, sa pagpapabagsak sa administrasyon ni President B B M. Sabi pa dito, the Hugpong Party official praised Marcoleta's competence, mga kababayan. Ito, malaking insulto to kay Imee Marcos. Mm. The Hugpong Party official praised Marcoleta's competence. So, ibig sabihin, mga kapatid, incompetent si Imee Marcos. Oh. Incompetent siya. No? Dahil si Marcoleta lang yung pinuri nila, mga kababayan. Yung effort lang ni Marcoleta, yung nakikita nila, mga kapatid. Oh. Si Imee wala. Oh. Hindi siya na hindi siya hindi na appreciate ng uh, partido ni Sara Duterte at ni Sara Duterte yung kanyang ginagawa. Si Marcoleta lang. Oh, dito pa lang insulto na to kay Imee. Sampal na sa pagmumukha ni Imee to. Sabi pa dito, adding that he could match Duterte's leadership style. Hmm, di ba? So, ibig sabihin dito, mga kapatid, no? Merong chemistry itong si uh, Marcoleta at si Sara Duterte. No? Kaya sabi dito, adding that he could match Duterte's leadership style. Oh. Kumbaga, kung sa online games pa yan, mga kababayan, merong synergy na tinatawag. No? Merong synergy na tinatawag, mga kapatid. However, si Imee, wala. No? Hindi, hindi, kwan, hindi complement yung estilo ni Imee sa estilo ni Sara Duterte. Oh. Da, sabi pa dito, both politicos are also abogados. So dito pa lang, mga kababayan, laglag na si Imee. Kung standard ang pagbabasihan, mga kapatid, laglag na si Imee. Oh. Ikumpara nyo naman si Imee kay Marcoleta. Si Marcoleta, abogado. Mm. At si Marcoleta ngayon, ginagamit niya, ini-exercise niya yung pagiging abogado niya at ginagamit niya ang batas para ipagtanggol si Sara Duterte. However, si Imee, mga kapatid, hanggang rant lang ang ginagawa ni Imee. Rant at drama, mga kababayan. Oh. Kumbaga, yung mga argumento ni ni Imee, mga kapatid, is baseless, walang substance, di ba? Parang ganon. Oh. Kumpara kay Marcoleta, na ginagamit ang batas, mga kababayan, para ipagtanggol si Sara Duterte. Mm. Eh kahit sino naman siguro, mga kapatid. Oh, sino pipiliin mo? Itong uh, abogado o itong katulad ni Imee? No? Na puro lang chismis, puro lang fake news. Oh, walang sapat na basihan, walang mga katibayan yung mga sinasabi. Di ba? Yun yun, mga kapatid.
<clears throat> Pagdating sa standard, bagsak na si Imee, mga kababayan. Sabi pa dito, what if she became president? She would have to choose from the Senate or the House. No, tinanong dito, the first person I said was Marcoleta. Mm. What if daw naging uh, presidente itong si Sara Duterte? Oh, kailangan daw pumili ni Sara Do- ni Sara Duterte ng kanyang uh, magiging uh, tawag nito, <clears throat> kaalyado or uh, katandem. At sabi ni Del Rosario, the first person I said was Marcoleta. No? Sabi niya dito sa programa ng uh, B, uh, ng uh, Bilyonaryo News Channel. 'Di ba? <clears throat> Sabi pa dito mga kapatid, I don't know Senator Marcoleta, but no, I believe that he can complement Sara's style. Oh. Sabi ni Del Rosario, hindi ko kilala si Marcoleta, pero naniniwala ako base sa pinapakita ngayon ni ni Senator Marcoleta, no? Complement ito sa estilo ng leadership na meron si Sara Duterte. That's why siya ang first pick ng uh, grupo ng partido. Mm. Si Imee, <laughs> si Imee, wala yan. No? Walang kwenta yan. Oh, kasangkapan lang yan, ginagamit lang yan ngayon. No? Ni Sara Duterte para pabagsakin si Marcos. Pero itong si Marcoleta, naiiba si Marcoleta sa lahat ng kaalyado ni Sara ngayon. Oh, magaling, 'di ba? Effective, no? Sa pagtatanggol kay Sara Duterte. However, si Imee, no? Wala. Oh, hindi pa rin niya nakukumbinsi itong kanyang kapatid na pauwiin si former President Duterte. Kasi ito mga kababayan, no, ito talaga ang pinakalas na na baraha ni Imee para tanggapin siya mga kapatid ng buo ng partido ni Sara. Kailangan niyang makumbinsi kasi mga kababayan si President B B M na pauwiin dito, no, galing sa I C C itong si former President Duterte. Hanggat hindi nagagawa ni Imee yan mga kapatid, hindi believe sa kanya, no, itong grupo ni Sara Duterte. Di ba? Pero itong si Marcoleta mga kababayan, no, wala namang commitment si Marcoleta eh, na papauwi niya si Digong. Pero ngayon, nagiging effective si Marcoleta, especially sa pagdidepensa, no, kay Sara Duterte na huwag ma-impeach. So dyan pa lang, yung mga factor na yan, yun yung uh, tinitimbang ng partido ni Sara. Na kung saan walang-wala talaga si Imee mga kapatid. No? Kung ikukumpara nila sa performance ngayon ni uh, Senator Marcoleta, sobrang layo mga kababayan. Mm.
Sabi pa dito, Del Rosario um, noted that Marcoleta, no, a former Sagip Party List uh, representative, may be seen as polarizing but uh, undeniably an effective politico. Oh, yun na nga, mga kababayan. No? Effective itong uh, kwan, pagiging kaalyado ni ni Marcoleta sa mga kay Sara Duterte, effective siya. Dahil tingnan nyo ah. Oh. Kung hindi dahil kay Marcoleta, mga kababayan, hindi maa-archive, no, ang kwan, ang uh, impeachment ni Sara. Pero dahil sa effort na, na ginawa ni Marcoleta, na kumbinsi niya, no, itong mga pulpol na senador diyan sa Senado na i-archive at huwag ituloy yung trial, no, yung impeachment trial ni Sara Duterte. Mm. Di ba? Kaya na-appreciate talaga nila si Marcoleta. Kasi kung si Imee lang yun, mga kababayan, no? Kung kay Imee lang or kay Bato, kay Bong Go, or kay Padilla nila iaasa, no, yung impeachment ni Sara, wala, mga kapatid. Baka matagal nang natapos ang trial, no, ng impeachment ni Sara. Pero dahil si Marcoleta ang uh, nag-take over, no? Dahil uh, inampo nila si Marcoleta sa kanilang uh, partido, sa kanilang grupo, ayun. Oh, na-archive, mga kababayan, itong kwan, itong uh, impeachment ni Sara Duterte. Oh, na-appreciate yan ng uh, kwan, partido ni Sara. Kaya naging top choice nila si Marcoleta over Imee Marcos. Mm. Na kung saan, mga kapatid, kailangan pang traidorin ni Imee, no, itong kanyang kapatid, para lang purihin siya ng mga D D S. Si Marcoleta wala eh. No, natural na natural ang galawan ni Marcoleta. Gamit-gamit yung kanyang pagiging abogado, mga kababayan. Oh, wala talaga, mga kapatid. No. Hindi nakasali si Imee sa plano ni Sara Duterte by twenty twenty-eight dahil wala siyang kwenta, <laughs> mga kababayan. <laughs> Di ba? <clears throat> Wala siyang kwenta, mga kapatid. Oh, sabi-sabi pa dito, whose appeal uh, grew during the last senatorial election. Oh, ito sabi dito, mga kapatid. I think a lot of people prior to campaign would not have ever thought of voting uh, Marcoleta. Mm. But during the campaign, I think things change. Oh, sabi ni Del Rosario, no? Siguro nung papalapit pa yung uh, halalan, no? Hindi sumagi sa isip ng mga Pilipino na iboto si Marcoleta.
'Di ba? Parang ganun yung sinasabi niya dito. Pero noong uh, <clears throat> nag, noong uh, halalan na, nagbago ang lahat, no? Dahil itong si Marcoleta, no, although inendorso siya ni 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 Kwan, inendorso siya ni ni uh, Sara Duterte, pero unlike Imee Marcos, na kung ano-anong kadramahan pa ang ginagawa ni Imee, no? At kung ano-ano pang pamimilit ni Sara Duterte ang ginawa para lang iboto, para lang makapasok si Imee, no, noong midterm election. However, si Marcoleta, napaka-natural ng mga uh, kwan, mga <clears throat> ginagawa niya, no? Talagang ginagampanan niya at pinapangatawanan lang niya yung kanyang pagiging maka-Duterte, no? And yun, nanalo siya. Oh, hindi siya gumamit ng mga kung ano-anong mga katarantaduhan tulad kay Imee. Oh. Yan nasabi dito mga kababayan, ito yung interpretasyon ko dito sa sinasabi dito ni uh, Del Rosario. Oh. Nung election daw, wala, hindi daw nila nakikita na iboboto kahit nasa listahan ng Duterte Group itong si Marcoleta, hindi nila nakikita iboto itong si Marcoleta ng mga kuan ng uh, taong bayan. Pero nung nag-election na, no, nung halalan na mismo, nagulat sila. Nag-iba ang tingin nila, mga kapatid. Nag-iba daw lahat ng bagay. Oh. At doon nila nakikitaan ng potential si Marcoleta. Oh. Marcoleta is known ally of Duterte, of Duterte's. Both former President Rodrigo Duterte and daughter Vice President Sara Duterte endorse uh, Sara uh, Vice President Sara endorsed Marcoleta senatorial bid in the last uh, election. Oh, so yun na nga mga kababayan. Alam nyo, <clears throat> mga kapatid, napakatanga talaga ni Imee. No, napakatanga talaga ni Imee. Hindi nakita ni Imee itong mga bagay na to eh. Akala niya pag siniraan niya yung kapatid niya, pag trinaydor niya yung kapatid niya, eh magugustuhan na siya ng uh, mga D D S. Oh. Ngayon mga kababayan, ipapaliwanag ko sa inyo kung bakit nga ba si Marcoleta yung top na pick nitong uh, grupo ni Sara Duterte. Alam, okay naman tong explanation dito ni Del Rosario. Pero mga kapatid, no, <clears throat> hindi po yan ang pinaka, hindi lang po ito yung mga dahilan kung bakit si Marcoleta yung napipili nila over Imee Marcos or Bong Go, 'di ba? Ang pinakaunang dahilan talaga mga kababayan, no, kung bakit si Marcoleta yung uh, napupusuan nila na itatandem kay Sara Duterte by twenty twenty-eight, unang-una mga kapatid, dahil po yan sa reserve votes na meron si Marcoleta. Oh.
Tandaan nyo, I N C si Marcoleta, mga kababayan. Hmm. Pag si Marcoleta ang kinuha nilang vice presidente ni Sara Duterte, mga kapatid, no, secure na nila ang five to seven million na boto ng iglesia. However, pag si Imee Marcos ang pinili nila, mga kababayan, wala po, mga kapatid. Walang reserve votes si Imee. Dahil ngayon pa lang, mga kapatid, no, sabihin ko sa inyo, halos lahat ng loyalista ng mga Marcos galit na kay Imee. Oh. Hindi niya, hin-, walang garantiya na iboboto pa si Sara Duterte ng mga Marcos loyalist. However, pag kay Marcoleta, mga kababayan, secured na yung five to seven million votes. Diyan pa lang, mga kapatid, laglag na si Imee. No? Sa mga parameters na yan, laglag na si Imee, mga kababayan. Pangalawa, mga kapatid, yun na nga, ang pagiging abogado ni Marcoleta. Hmm. Na kung saan, mga kababayan, napakalaking factor po niyan, no, sa pagpili nila ng vice presidente. Di ba? Si Imee, mga kapatid, isa lamang siyang uh, ordinaryong politiko. Oh. Isa lamang siyang ordinaryong politiko. Wala siya sa mga qualities na meron si Marcoleta. And ito, ito pa yung pinaka nakakatawa dito. Yung boto na binigay ng mga D D S sa kanya, complement lang naman ng mga D D S yon dahil si Sara Duterte ang uh, humiling sa kanila ng pabor na iboto si Imee. Oh. Di ba? Yan lang naman yun eh. Pero yung sabihin mo na bukal sa loob ng mga D D S na iboto si Imee, no, mga kababayan. Eh kahit nga si Sara Duterte na ang nakiusap na iboto si Imee, halos hindi pa nga makalusot si Imee nung nakaraang election eh. Di ba? Oh, diyan pa lang mga kapatid, walang-wala na itong si Imee Marcos. No, wala na siyang panama kay uh, Marcoleta. Pangatlong punto mga kababayan, tandaan nyo, no? Kahit sabihin nating pro Duterte itong si Imee, no? Pero mga kapatid, hindi madideny ni Imee ang katotohanan na isa pa rin siyang Marcos. Oh. Isa pa rin siyang Marcos, mga kababayan. At isa dyan sa tinitignan ng grupo ni Sara Duterte, no? Na kung nagawa nga ni Imee traidorin itong kanyang kapatid, no? Eh, mas lalong magagawa niyang traidorin pagdating ng araw itong si Sara Duterte.
So ibig sabihin, hindi walang tiwala sa kanya, no, ang partido ni Sara Duterte. However, si Marcoleta, mga kababayan, no, bilang matagal ng kaalyado ni ni Digong, no? Kasi itong si Marcoleta, recycle lang to ni Sara eh. Si Digong talaga, mga kapatid, no? Ang totoong uh, uh, kaalyado ni Marcoleta, ni-recycle lang ni Sara. Siguro utos ni Digong na, oh, si Marcoleta, alagaan mo yan, malaking bagay yan pagka tumakbo ka, no? Dahil merong reserve votes yan, di ba? Oh. Si Marcoleta kasi, mga kababayan, na may kwan eh, di ba? <clears throat> May malaking may may kumbaga meron silang maaasahan kay Marcoleta. Unang-una sa disiplina pa lang ng relihiyon ni Marcoleta, isang bagay na yan, no? Isang bagay na yan, mga kababayan, na nakikita nilang imposibleng mag-traidor si Marcoleta later on. Pero pag si Imee, Diyos ko, kapatid mo nga, na-traidor mo nga eh. Trinaidor mo nga eh. Para lang i-please, ma-please mo si Sara Duterte eh. So later on, pwede mo rin gawin yan kay Sara pag ikaw yung uh, pinili namin. Oh. Wala eh. Di ba? <clears throat> Yun yun, mga kapatid. Anyway, mga kababayan, hanggang dito lang tong video na to. Kung nagustuhan niyo po ang ating content, mga kapatid, ha, huwag niyo pong uh, kalimutan na i-like ang ating uh, video para i-share pa po ni YouTube sa iba pang hindi pa nakakapanood. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na, kapatid, para updated ka lagi sa bawat video na ina-upload ko dito sa aking YouTube channel. And eto, uulitin ko sa inyo, no, lahat ng sinasabi ko dito, mga kababayan, ay personal ko lamang na opinion. At hindi po ito sumasalamin, sumasalamin, nabubulol pa ako, <laughs> kung magko-closing na lang, na hindi po ito sumasalamin sa opinion ng mga eksperto. Kung hindi kayo agree sa sinasabi ko, karapatan nyo po yan, mga kapatid. No, may kanya-kanya po tayong opinion at nire-respeto po natin yan. At kung agree naman kayo, di good. Hanggang dito na lang. Adios.